Saan tayo ngayon?
Yan. Saan tayo ngayon? Tayo ngayon ay nasa Francesca de Banahaw dito sa Sariaya.
De Banahaw, mm, Sariaya.
Yan. Sama niyo po ang inyong mga ka-Destiny. Hello sa mga ka-Destiny natin dyan.
Hello po. Ako po si Giro.
Ako po si Kuya Carl
Samahan niyo kami. Ah, libutin natin 'tong Francesca de Banahaw.
de Banahaw. Yeah.
Tara. Anong ano, anong feeling nung kararating pa lang natin?
Okay naman. Actually, nung dating natin ay grabe eh. Ang akala ko nung una kasi puro, puro puno, puro ano, akala ko hindi ganun ka, wala yung mga daan.
Uh-huh.
Pero yung pala ay, oh grabe, pagpasok mo, yan oh.
Oo. Ito.
Meron ka agad ganito. May bridge, may parking area.
Alam mo kasi, hindi ko rin siya na-imagine na ganito, eh. Kasi nung una, nung dun sa vinisit ko sila, eh, sa Facebook.
Mm. Oh.
Ano lang sila dapat, ah, supposedly, ah, family thing lang siya.
Oh.
Kumbaga resort lang para sa gathering ng pamilya nila. Kasi sabi, yung may-ari, si ma'am sabi niya, ah, marami daw silang magkakapatid.
Ah.
Tapos super close daw sila.
Oo. Oo.
Ayaw nilang <chuckles> halos maghiwa-hiwalay. Oo, actually, ah, yung bahay daw nila, eh, magkakadikit.
Oo. Ah, dito sa Sariaya?
Hmm, oo, dito sa Sariaya.
Ah.
Tapos, since wala daw space dun at dahil marami yung family nila, pinatayo nila 'tong ano, itong Francesca de Banahaw.
Sana all ano. Ay, sikip na kami, magpatayo tayong resort. <laughs> Ganun.
<laughs> Ganun nga, eh, ganun din yung reaction ko nung una. Pero ayun, hanggang sa ngayon, oo, nabuo na 'to tapos naggawa sila ng ganito.
Grabe ano. Nabuo na nila 'to. Ang daming magandang parts dito sa kanilang resort.
Mm, ah
Kasi dito parang merong mga area kung saan yan, kung maipapakita ng ating cameraman, yan.
<chuckles>
<chuckles> Yung mga ano, yung mga pwedeng pagtambayan ng mga ano.
Totoo.
And ito, may wishing well.
Ang ano, ang ang relaxing nung place.
Mm.
Alam mo yun, pagka gusto mong yung vibe na makakapag-swimming ka, ta's makaka-relax ka sa ah, tawag dito, farm vibe, ito yun, ito yung spot, ito yung spot mo.
Ah, oo. Ah, siya nga, oo. And alam ko rin na-feature na sila sa ibang mga ano, sa mga ibang mga social media places.
Hmm. Totoo, totoo.
<chuckles> Sa mga pages ano, kasi grabe maganda nga naman talaga yung lugar.
Hmm, pagka trip mo, ulan diyan, diyan kayo makipagkwentuhan.
Oo.
Tas tignan mo, patag na patag yung pwede ka rin mag-camping diyan, eh, 'di ba?
Hmm. Oo nga 'no, dito.
Mm, maglatag ka diyan, ah, mag-ano ka ng tent.
Hmm.
Hmm, ano 'to, ah, province vibe, 'pag gusto mo ng escape.
Dinig mo yun? Oo, dinig mo yung mga ibon?
Oo, isa pa yun, na nature na nature kumbaga andito yung mga ibon.
Ewan ko lang kung napi-pick up ng mic natin pero <chuckles> meron.
Oo, meron, hmm, tutunugin yung mga ibon. Kasi alam mo, dito tayo mga taga-city, ah, sa Lucena tayo.
Yun at oo. Hmm.
'Pag nandito ka, kahit katanghalian hindi mo maramdam na mainit, eh.
Ay siya nga.
'Di ba, unlike 'di ba?
Ay ay kanina pa. Para talagang hindi siya gano'n kainit. Merong ano ay naku.
Kung nandun tayo sa atin, pawisan na tayo, 'di tayo makakapag-uli ng ganito.
<chuckles> Pati kung kailangan nila talaga ng way para parang meron silang silent na place na pupuntahan.
Hmm. Tsaka may mga manok, oh, may mga livestocks dito.
Ano 'to mga berry, may mga berry, oh.
Ah, oo. Ano kayang ano yan, alam mo yan?
Hindi ko alam kung parang hindi ko alam baka nakakatakot baka ano oh my God!
Oo nga.
<chuckles> Cat.
Aso umulan.
<laughs> <laughs> Hindi, umuulan ayan, oh.
<laughs> Umulan. <laughs> Pagka trip mong magkape, ito ang daming spot, pwede ka dito, exactly.
Mm. Grabe pati oh, na ayan may kasama si kuya 'yan mga kasama namin from Destiny Radio nag-aano, nagpe-prepare na sila ng mga aming kakainin mamaya. Pwede ka rin ditong mag-ano, pwede ka rin ditong mag, ah, mag-ihaw, pwede mong gamitin yung facility nila, may kitchen sila.
Mhm.
Merong events hall din sila kung saan pwedeng magsama-sama yung mga pamilya. Eh, nung pagdating natin 'di ba tayo nag-ano lang, parang nagsabi lang tayo. Thank you nga pala kay Ma'am Dulce. Oo, Ma'am Dulce.
Salamat po, Ma'am Dulce.
Ah, na ano, pa pagdating pa lang namin, pati yung mga bangko parang pang-catering na, nakaano talaga siya.
Oo. <chuckles> So, ano siya, perfect spot siya for for gathering like events ng pa-birthday party.
Yes.
Oo, for what I know, nag nagsu-shoot din dito ng ano, ng prenup, mga gano'n.
Ah, oo. Oo, oo.
Mm, kasi yung yung spot nga is very vibey. Pagka gusto niyo ng, ah, prenup na ang vibe is, ah, farm vibe, ito perfect spot 'to, Sariaya, Quezon.
Yeah, oo.
Tsaka malapit lang, sobrang accessible niya, eh.
Oo, akala ko malayo.
<laughs> Oo.
Napalagpas pa nga tayo kanina, eh.
Kasi ang idea natin sa Sariaya, yung mga mga farm resorts dito, mga ano, eh, mga sobrang tataas na, eh.
Oo.
Kailangan bumiyahe ng mahaba. Ito, hindi, eh, sakto lang.
Oo. 'Pag 'pag kayo po'y taga Lucena, 'pag galing po kayo Lucena, ano lang ho 'yun, bago mag Puregold, merong may kanan lang ho dun 'pag galing Lucena.
Mhm. Ah, hmm.
'Pag galing naman po kayong Candelaria above ay meron naman po, ano lang, after ng Puregold kakaliwa kayo, 'yan makikita niyo. Tas akala namin ah, I I think mga ano, two to three kilometers lang or one one to two kilometers lang paakyat ng ano, hindi naman gano'n ka ano, kataas.
Hmm.
And hindi mo hindi namin na-imagine na na ito na pala. Kasi di ba dapat diretso pa tayo sabi, "Ay, nasaan na ba yun?"
Mm. <chuckles> Oo. Ito, may kasi nga may idea tayo na malayo pa, gano'n, gano'n, pero ang lapit lang pala. So, anong nangyari, lumagpas po kami.
Oo.
<chuckles> Buti
<laughs> Hala, parang isang kilometro yung lagpas namin, ah.
Oo, nilagpas nilagpas na.
Kasi in-expect namin gano'n nga, pero hindi pa medyo acce- ano talaga siya, very accessible and tingnan niyo naman nasa ilalim po tayo ng mga puno-puno.
Yeah.
Ito po ay parang ang daming table, ilang table 'to, apat, apat na table na pang dining area pero nasa ilalim ka ng puno.
Puno, 'di ba?
'Yan kanina umaambon pero dito di namin ramdam yung mga ambon.
Sarap pati ng hangin, eh, 'no?
Ah, grabe ano?
Sariwang-sariwa ta's ang lamig, ang lamig ng hangin.
Kumpleto din po sila sa mga ano, sa mga facilities like the bathrooms. Meron po silang bathroom dito beside the villa, sa loob ng villa, malapit sa pool, at malapit dun sa ating, ah, ano tawag dito, sa hall, dun sa hall.
Ah. Hmm, so meron silang mga villa. So if ever you're looking after a place to sleep, 'pag gusto niyo mag-overnight, meron din dito.
Yeah.
Pwede rin kayong mag-book and yeah, air-conditioned yung mga 'yan.
Yes.
So, yeah, sulit na sulit. Wala kayong iisipin.
Mm. Gusto niyo tingnan natin?
Tara, <unintelligible>
Tara. Ito yun?
Ayan, cute nito, oh.
Yun, ang ganda naman.
Ang ganda nga, eh.
Ang cute ano?
Hmm.
May pathway, tapos parang ang daming pwedeng pagkasyahin dito. Oh, kitang-kita rin tayo sa salamin, yan.
Hmm.
Oo, baka mamaya makikita si cameraman. <laughs> Kasama oo.
Humay ka na lang, kumaway ka na lang 'pag nakita ka. 'Di ba? Ito ang ang cutesy nung place.
Oo.
Ay, meron I think that's that's four.
And ang lapit ng access ng villa dun sa kanilang pool.
Hmm. Sa pool. Ayan, check natin 'tong pool, isa din 'to sa mga highlight talaga ng lugar.
Oo.
So, ah, actually dalawa 'to. I think it's for kids, tapos merong mas malalim.
This is the kiddie pool ano?
Hmm.
Yan.
Mm.
Wow! And merong shade ng guyabano.
Oo, 'pag <chuckles> Pipitasin mo na 'pag nahinog.
<laughs> Guyabano. Ay, siya nga, oo, talaga.
Oo, try try nga natin. Try nga nating mag
Try natin mag-chill.
Ayan, <unintelligible> ah, 'di ba?
Oh my God!
Bitbit ka lang ng kape. Kung tito vibes ka kagaya namin, 'pag may kape ka dito, <laughs> sulit na sulit na.
Mm. Wala na, makakatulog na ako ng ganito.
Oo, habang yung mga anak-anak niyo, mga pamangkin niyo, naglalaro kayo dito relax lang kayo, may dala kayong kape.
Di naglalaro. Siya nga.
Binabantayan niyo lang sila.
And may pool area pa ba sa kabila? Meron pa, 'di ba?
Meron pa, eh, tara tignan natin.
Let's go. Tsara may tulay, oh.
<chuckles>
Ang ganda pati ng design. Merong ano, may cen- may center island dun sa ano, sa pool. Ah, we have another pool here. Ito ata ang ano, ito ba'y malalim-lalim? Ay, parang malalim-lalim ito. And we have a different area dito. Pwede pa silang mag-ano, let's go.
Oo nga 'no, ah, tingnan natin.
Ayan, kagaya niyan. Pagka trip nyo din inuman, konting bonding, ayan, marami kayong, hindi kayo mawawalan ng spot dito.
Bonding. <laughs> Ayan. Kaway-kaway muna kayo sa camera, oh. Kaway muna kayo sa camera.
Ayan.
Yeah. <laughs> Meron silang mga parang kubo dito na very modern ang design.
<chuckles> Ayan. Hmm, ah, ang tawag yun, cottage. Diba, mga cottages, oo.
Oo.
So,
Mga A-shape na kubo. Oh, grabe, oh.
ayan.
Pwedeng-pwede kahit kubo lang, ano.
Tapos pwede, pwede mo rin silang higaan dyan. Di ba?
Grabe.
So, yan. Ang, yan, ang total vibe dito sa, ah, Francesca is farm vibe talaga. So, if you're looking after that kind of a vibe, this is the perfect spot.
Mm.
Ayan, nagre-ready na ng ihawin si Tito Bert sa ano. So, yung mga ganyang klase ng activities. Actually, marami kayong maiisip na iba't ibang klase ng activities dito eh. Kasi nga, ang lawak ng lugar, ah, cozy, and yeah, marami kayong pwedeng magawa dito.
Ang lawak pati ng lugar. Pwede rin mag-team building dito.
Team building, yan, mismo, mismo.
Kaya gusto niyo. Yun, oh, ang dami and this is the farm area talaga, oh, yung chicken farm nila, poultry nila.
Hmm. Okay, so that explains the name, eh, no?
Hindi ko lang sure if this is a hindi ata accessible para sa atin. Pero this is the place where they can ano oh, actually meron daan pala.
Ah. Meron.
Oo.
So, eh, it's not cold, or it's called a farm for a reason, eh, no?
Yeah. Mm.
So, may mga livestocks talaga dito.
Grabe, oh, ang ganda mag-shoot ng music video dun, oh.
Chickens. Pwede nga. <chuckles>
Oo, dito, oh. Ayan, kaya nga kung gusto niyo, kung gusto niyong magkaroon ng magandang at relaxing experience, dito na kayo sa Francesca de Banahaw sa Sariaya.
So, this is the vibe. Aha. Yeah, that's true.
Yan, tatag namin yung kanilang ano, yung mga links nila, yung Facebook page nila, and the location kung saan pwede niyong, ah, puntahan ang Francesca de Banahaw.
Yeah. Sabay kami.
Eh mm.
Susulitin muna namin yung stay namin dito.
Mm.
<laughs> Kayo, kung gusto niyo ring ma-experience to, syempre, puntahan niyo na lang.
<chuckles> Yan.
Sige, ako si Giro.
Ako si Kuya Carl.
See you in the next episode. Salamat. Bye.